Hindi isda, kundi karanasan na mananatiling sariwa habang buhay ang inuwi sa pamilya ng mangingisdang si Armando Cuya. Isa siya sa apat na mangingisda sa Barangay Larap, Jose Panganiban, Camarines Norte na nawala sa dagat nang sirain ng hambalos ng mga alon ang kanilang bangka. Nagsilbian niyang salbabida ang pira-pirasong bahagi ng bangka hanggang sa mailigtas ng mangingisda sa Barangay Dapdap, Calauag, Quezon makalipas ang dalawamput apat na oras.
Sa akin po ay talagang inaalala ko po yung pamilya ko para pan, nilakas ang loob ko po para makaligas lang sa kami.
Nakapiling na nila ang pamilya noong isang araw, pero babalik pa rin sa dagat para sa kanila.
Bakit naglalaot pa rin kahit malakas?
Kailangan po.
Ha?
Kailangan po.
Ayon sa L G U, mahigit tatlong buwan nang mahina ang huli kaya marami pa rin ang nagpipilit mangisda kahit malakas ang amihan at shear line sa lalawigan.
Ito talaga yung buhay nila. Ang pinaka-problema nila ngayon kung paano makapag-simula uli dahil wasak talaga yung bangka.
Sa bayan naman ng Mercedes, isang foundation ang nag-abot ng tulong pinansyal at pagkain sa sampung mangingisdang nakaligtas sa paglubog ng fishing bangka noong isang linggo. Libo-libong pamilya na rin na apektado ng masungit na panahon ang naabutan ng ayuda.
Ito talaga ang dapat tulungan. Kasi pag ganitong masama ang panahon, maulan, wala pong hanap buhay ang mga yan.
Samantala, pahirapan pa rin ang paghahanap sa walo pang mangingisdang nawala sa dagat ng Catanduanes. Isang aerial search ang itinakda ng M D R R M O Pandan pero nauudlot dahil pabago-bago ang panahon. Umaasa silang matutuloy na ito dahil lalong tumitindi ang pag-aalala ng mga kaanak na sumailalim na ang ilan sa psychosocial intervention at tumanggap ng ayuda sa D S W D Bicol.